Kay so mao na siya diha ang ako ang garden. Ready na unta na siya nga mananom ko no. Unya tan-awa ang snow ni balik man lagi. Pero pretty kaayo ang among likod kay ingon ani man siya. Kung kamo ka ingon ani ang inyong likod sa balay ya. Nay baga kayong snow ay ang duha ka apple. Makalingaw mo pud siya kay ang duha ka apple. Nagkuan gyud oh. Ang ice karon, ang snow niya karon nagtungtong gyud siya sa punuan sa apple sa iyang mga branches gani. Lahi ra atong niaging winter. So karon kay nice kaayo siya, perfect. Mag-check ta sa ato ang garden kay murag napuno man ni siya sa ice. Grabe gid kaayo kabaga ang snow karon ay. Kay so kani mao ni ang akong garden, giready na ni sa akong bana. So iyang gipatasan ang kural kay si Yuki magsige man lagi katkat magkubkob aning yuta ba. So sayang kaayo kay mahal kay yuta. Nya mao na ni karon ang ako ang kuan garden. Hala, beautiful kaayo. Kay napuno siya sa ice no. Nya tan-awa ako ang <laughs> sunflower. Kana sunflower na nako kani, wala na nako gi tangtang bitaw kay ang iyang seeds matagak ra po diha. So ingon ani ka perfect. Beautiful kaayo ang among likod. Hala, nakaporma siya og shape. See? Kung kamo mo <laughs> hala kanindot oy. Nindot kay tan-awon oh. Kani mo aning ako ang tabon nga gipangita di ay. Mao ni siya ang tabon ni ani didto sa kanang mag-bonfire bitaw mi. Kalimot kog tabon. Tanawa ang lingkuranan na unsa na. Ingon ani kabaga karon ang snow. Nibalik siya sa pag-winter nga spring naman unta. Pero beautiful kaayo oy. Ganahan ko tanawa akong apple tree. Ay, no, pero nagsige pa ni siya og snow ha, nagsige pag snow walay undang. Oh. Beautiful kaayo. Perfect siya oy. Perfect pero padung ko sa trabaho unsaon na lang nako. Mag-boots na pud ta ani. Pero kanina amazed jud ko sa kuang garden. <laughs> Beautiful kaayo tanawa. Mm. Murag liwat sa tag-iya. Yeah! <laughs> Nawas ang among atop. Wala oy, naunsa naman ning kalibutan no. Padung na unta ang summer pero naunsa naman ni. Nya ari ta sa ako ang sunflower. Mo ni siya ang buwak sa akong sunflower. Tanaw sunflower na. Oh. Tanawa ang sunflower, nahimo na po ni siyang ice. <laughs> Nanago ang flower. Wala ako ni siyang gituyo nga wala na ko gitangtang kay ang iyang seeds diri ra pud na daghan kay siyang seeds oh. Oh, sunflower pero nahimo siyang snow. Wow, perfect kaayo.